Ayan, hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. So, nandito po kami ngayon sa church. Dapat ay papunta kami ngayon sa Santa Ana, sa Guimba, para sa aming Saturday ministry. Kaso, nagkaroon po ng konting problema sa aming service na kolong-kolong. So, ayan. Ginagawa ngayon ni Kuya Tirso yung aming kolong-kolong kasi natanggal yung... Ano nga yung natanggal dyan, Kuya?
Stabilizer.
Stabilizer. So, natanggal po siya kanina habang papunta kami ng Labni. So, nakarating na kami ng Barangay Labni kanina ni La Ate Mirna. Tapos, biglang tumagilid yung, ano, yung, um, kolong, yung pinakang motor niya. So, chinek namin, ang aming driver kanina, ayun, yung, yung aking asawa, yun yung nakaupo kanina. So, siya yung driver kanina. Tapos, biglang tumagilid na parang may natanggal. So, yun na nga. Yun na po ang nangyari kanina. Chinek niya yung kolong-kolong na pansin niya na natanggal yung stabilizer. So, kinailangan namin bumalik ulit dito sa Gabaldon kasi medyo delikado kung tutuloy po kami ng Santa Ana dahil medyo malayo po yung tatakbuhin ng aming biyahe kasi malayo po yung Guimba from Muñoz. So, yun po. Ano nang oras ngayon, di namin alam kung matutuloy po kami ngayon sa Santa Ana para sa aming Saturday ministry kasi po hapon na po.
Quatro. Darating sila sa Santa Ana, alas singko. Mga gabi na.
Kung prayer lang naman eh, pwede pa.
Ngayon ay alas kwatro na po ngayon. So pinag-uusapan po namin ngayon kung
Kung prayer, kaya lang alas singko na pag-uwi.
Oh, ako di na ako sasama.
matutuloy kami ngayon sa Santa Ana Guimba. Kaya yon, yung mga youth naman na yan na nasa likod, papunta naman sila ng Kalabalabaan ngayon para sa kanilang youth ministry.
Sabi kasi ni, sabi ni, sabi ni bro, ano kanina, ni bro Roger, sigurado ka bro na alas sais. Kaya, baka sakali.
<laughs> Ayan, sabi po.
Sabi ni Ate Mirna, go, go, go na daw po. So yun guys, maraming maraming salamat at nawa ay mabigyan na kami ng panibagong service or karagdagang service para sa aming mga ministry.
Ay, sama mo na yung mga yan.
Kaya yun, maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood.
Yun, sama kayo.
Yun lang po ang update for today's video sa ating uh, vlog ngayon.
Oo nga, alanganin nga kasi.
Kaya kung hindi pa po kayo naka-follow, follow nyo po yung aking Facebook page, i-like at i-watch po yung aming video.
Ako, alas sais na ako makabalik, hindi ko naibutan mga tatay ng mga pabebe.
Maraming salamat. God bless everyone. Ayan, baka po matuloy kami ngayon ng Santa Ana Guimba.
Dahil, dahil sa kanila, nasisita-sita kami.
Ingatan nawa kami ng Lord. Thank you po. God bless po.
So ito po yung nasira sa kolong-kolong namin kanina habang kami ay papuntang Santa Ana Guimba. Nasa Barangay Labni pa lang po kami ay naputol po yan. Yung banda po dyan sa ilalim sa may malapit sa driver, yung tinatawag na stabilizer. So yan po. Buti na lang ay kakaunti lang kami nakasakay. Medyo tumagilid po yung motor na yan. So sa ngayon po ay aayusin na siya ni Kuya Tirso kasi bumalik po kami dito sa church para maayusin. Ayan, sa wakas, salamat po sa Panginoon at natuloy yung aming ministry sa Santa Ana, Guimba, Nueva Ecija. So kahit medyo ginabi na po kami ng aming pag-uwi ay matagumpay naman po yung gawain ng Panginoon doon. Yan, praise God po. So ito po yung mga kaganapan doon sa Santa Ana, Guimba.